Laki. <clears throat> Palawitin natin mga kabraso. Ayan siya oh. Laki no. Sana lang. <laughs> Ayos. Di tayo nahirapan. Napakalaking alimango nito. Wow.
Ayan na. Ang laki.
Ang laki nga.
Good size.
La.
Size na.
La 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 la.
Ang laki.
Ay mga kabraso, sobrang laki. <laughs> Dito pala siya. Doon lang natin nakita yung pinagpahingahan oh. Dito, lumipat oh. Ayun. Kitang kita. Ang lalaki ng bakas niya dito eh. Ayun oh. Wow. Napakalaki oh. Puro mamaw dali natin ngayon. Ay, thank you Lord. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, dadayo po tayo ngayon sa isang malayong lugar. Ah, nagmotor lang tayo. Nag-rides. Ito, utang hanggang eleksyon. Ito. <laughs> Wala pa tayong pamasahe. Ah, sana lang palarin po tayo mga kabraso. Umaga, malapad yung hibas ngayon. Wala yung bangka ginamit ni Kuya, kaya dito tayo. Yan. Napakalayo nito, kaya sakay muna. Pabalik, puro lakad pa uwi. Yan. Kita-kits po sa spot mga kabraso. Balabag Malihaw in the house, yo. Ayan mga kabraso, nakarating na tayo dito. Dito sa areang to. Hindi ako dito naghahunting. Nadaanan ko lang nung isang araw kaya nakita ko malaki na yung tubig. Malalaki yung puno dito. Kaya sabi ko, subukan lang natin. Andito na tayo. Dito si Balabag Malihaw, nauna na yung pare ko. Budi da pare. Aw. Malalaki talaga yung puno dito. Mga bugatan.
Ha? Dakmol pagod ano. Daming pinagkainan sa punong to. Yan. Uy, may luho. Ah, may, may laman. Oh, may sulod. Ay, ang laki. Oh, duldug wala dida. Ayan agad mga kabraso. Ay, swerte. Napakalaki. Inan nyo na. Ayan oh. Ah, nako. Wow. Ay, wow. Oo. Siko na dida. Dulduga. Sige. Adi man, ganggang. Sige.
No?
Yan oh.
Ang laki!
<laughs> Huwag ka mainit. Yan mga kabraso, kita nyo naman. Pangalawang ay, pangatlong puno pa lang to. Dito. Swerte.
May swerte tayo ngayon mga bata.
Sabi ko na eh. Dinadaanan ko lang to. Eh, nung isang ano, yo, daming mga butas dito. Malalaki yung puno. Babalikan natin to. Yun nga. Kalawitin natin mga kabraso. Ayan siya oh. Laki no. Sana lang. Oo. Oo. <laughs> Ayos. Di tayo nahirapan. Napakalaking alimango nito. Wow. <laughs> Wow. Ayan.
Ang laki! Season pa lang.
Season ah. <laughs> Oh.
Napakalaking alimango. Walang kahirap-hirap.
Naku.
Malakas. Adi gawas.
Ang laki.
<clears throat> Gawas, tidi. <clears throat> Parang ano yung tunog ah.
Diba? Meron.
Hindi siya ano, season na rin. Tali na natin mga kabraso. Napakalapad ng hibas ngayon. Pakita mo. Grabe yung hibas.
Ang laki.
Chubaba.
<laughs>
Season. Chuba chucho. Season na season. Ayos. Tara, hunting tayo ulit. Mga kabraso, napakalaki rin nito. Butas sa ilalim. Makapal.
Nakulang kaya di pwede.
Takmol. Halos wala ring makita ang ano bakas. Tara. Ban. Wala ring mga maraming pinagkainan at saka bakas. Maganda lang yung pwesto. Bali, dumiretso na tayo dito sa hunting area mga kabraso. Likod lang to ng nakuhaan natin. Medyo malayo lang konti dito. Umikot tayo. Dito may mga bakas dito. Mga bago. Yan. Mga bago yung bakas niya. May mga pinagkainan daw din doon sa ano, bakal yung kinain. Yung matitigas na shell. Makapal.
Doon banda sa may baba. Mga kabraso, nakita tayong butas dito. Ito, dumilim yung tubig pero ito yung mga bakas niya oh. Yan. Punta dito yung butas. Dito kasi maliit na sapa siya. Diyan siya nagpwesto. May mga bakas. Hadi. Uy. Malawak din yung butas ah. Malawak nga. Punta dito. Pare.
Ay.
Andito. Tumat mga kamas.
Ay.
Aro. Si bagat la.
Ini.
Dit ka diretsuhan. Giit. It, it kun din la na naabot din ko an. Ngain. Ada. Sige. Kani ani ani. Di man. Bali butasan lang natin doon mga kabraso. Papunta doon yung direksyon. Malambot kasi yung pinag-anuhan niya, pwestuhan. <laughs> Medyo malalim to. Tinatamaan na natin mga kabraso. Ito talaga siya nagpwesto sa napakamalambot. Uy. Tunog good size na rin ah. Inaanuhan lang natin. Oh. Ililinisan lang natin para sa pagkalawit.
Hindi ko na mo na eh. Ito na kaya yung gumagala kanina.
Iba.
Baka iba lang yun.
Aray.
Malayo, ano? Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan bigla.
Anong kanta? Dahan lang. Dahan lang. Ah. Dahan lang. Ah.
Bari na lagod mat dudul tanit yung kuan. Di. Lipat matanggal. Gagamitan ko itong pinagbabawal na teknik. Ayan na. Ay, laki.
Ang laki na.
Good size.
La.
Oh, laki.
Lala.
Silaw man. Suga ako.
Balhin, balhin. Against the light ah.
Napakalaki. Dalawang good size na.
La, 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 la.
Ang laki.
Medya. Hindi gaanong season pero okay na. Medya.
Ang laki.
<laughs>
Wala, may luho ito.
Uh. Ay, laki pa naman.
Kuha na. Luho.
Hindi. Hindi ka anuhan. Medya. Hmm. Kumbaga na tinatanggap na yan sa mga ano pamilihan. Ganyan. Okay na.
Hmm.
Wee! Thank you, Lord. Ay, ay.
Na.
Hala, hala. Muna natin tali.
Tali na lang.
Tawid pa tayo doon. Mamaya, malayo-layo yung <laughs> lalakarin namin. Talagang malayo. Lampas isang barangay. Ito, lampas na to sa barangay na dinayuan namin. Doon sa tawid, doon tayo nakakuha ng malaking bulik. Yung king crab. Hindi tayo aabot doon. Malayo. Tatawid pa kasi. Tatawid sa malaking ilog. Baka abutan tayo ng high tide. May mga ano tayo dala. Okay. Hunting ulit.
Laki.
Number two. Yan naman mga kabraso sa ilalim oh. Napakalaking pinagpahingahan yan. Yan oh. Di pa luma yan. May mga bakas pa nga. Napakalawak oh. Umangat lang. Ay mga kabraso, sobrang laki. <laughs> Dito pala siya. Doon lang natin nakita yung pinagpahingahan oh. Dito, lumipat oh. Ayun. Kitang kita. Ang lalaki ng bakas niya dito eh. Ayun oh. Wow. Napakalaki oh. Puro mamaw dali natin ngayon. Ay, thank you Lord. <laughs> Nag-iisang puno lang to mga kabraso oh. Dito na to solok. Malapit lang din tayo kung saan tayo nag-ano kanina doon sa baba. Yan sa mga dool, yung mga ganyan lang. Wow na wow. Gising pa siya. Ha? Yung budasan? Ano? Yan nga lang yung pinagkuhaan natin sa baba lang. Yan lang mismo dyan. Yan. Yan lang oh. Dyan lang sa puno na yan. May sapa. <laughs> Umikot tayo eh. Pumunta tayo doon. Hindi na kami tumuloy.
Ang kita.
Alright. Ito na yon.
Yan.
Yung gumala doon. Dumiretso yan dito na umaano ng mga bagungon. Yan. Kaya yan. Yung isa hindi yon. Hindi pa dadali yan. Ano pa lang siya.
Kaya dito may dami gihap.
Kalahati. Di pa gaano ka season. Ha?
Dito may naman.
Ayos. Kaya mo?
Mapagasan malada.
Hindi. Grippings mo na. Ha?
Ay pagagi.
<laughs> Back on dito.
Diri magukurian pag greetings.
Ha?
Hmm. Tara.
Kasi palabasin mo na lang. Labasin. Anay, anay. Basta lalabas.
Dah, labas.
Nako, napakakisig niyan.
Labas na. Eh. Labas, labas. Ayaw lumabas.
Ito na, ito na, ito na. Nahinayal ako na hiya. Ganyang kalaki diyan, agresibo. Pero kapag umano yan, nag-umpisa. Ayan na. Ayan na.
Laki, season.
La.
Nanti pagluluno ng ani. Kung ano tiya kulay. Eh, basta.
Ayan, nagpapadakma. O dito, oh, pwede nang dakmain sa likod. <laughs> Grabe, wala na.
Maki.
Pudpud na talaga mga kabraso yung ano niya.
Si.
Yung sipit niya. Parang, parang niluto na to ah. Dito na lang ata nagpapaano tong katandaan niya. <clears throat> Papalipas.
Kay kadudla.
Ha?
Ay ito. Di ba nagawas?
Paghimog adhin ko an. Ayaw gad pag inalang-alang bang kapalugod madali. Paghimuhin ko ang kahit. Sa presente. Ipapakuot na lat pare. Man, tanggalala ito nga ugat.
Oo. Pudpud na gud man.
Hmm, kana. Ti. Ha. Di ringanit makiwa, sugad na ito kakuan. Tibigat luyo. <laughs> Amugod man it pamupo nga ka kapot. Nakakuan it lawas, bitay. <laughs>
Eh, dismayo pa.
Say.
Mapudpud na ano eh.
Okay, kuan na nga ni lahingan didi. Pare, didi. Da, butang. Tidak. Eh, talagang wala na yung mga sipit. Katandaan. Pudpud na. Talagang pudpud na. Oh. Lalala.
Ito lang ano, di bulasan oh.
Okay, tali na natin mga kabraso. Huwag nang patagalin. Okay.
Ano na talaga to? Para, parang hirap magpalit.
Champion.
Parang ikaw yan ah.
thirteen years old.
Ang bangis mga kabraso. Yan lang mismo. Diyan tayo nagkuha kanina ng pangalawa nating alimango. Tapos ito, dito natin nakuha to. Eh kung dumiretso pala tayo dito, kung dito ta o dito tayo nang nag-umpisa, yan. Talagang nagkakalapit lang. Yan lang oh. Yan lang natin hinukay yung butas. Ang bangis. Para talaga sa atin yan. Kasi kung hindi, hindi na tayo babalik dito. Umikot tayo eh. Sakto dito yung shortcut pa uwi. Eh, tingin-tingin muna dito. Yun, may nakita tayo sa loob dito. Mga pinagkainan. Kaya sinadsad natin dito sa gilid. Hinugasan niya. <laughs> Parang luto. <laughs> Pulaw. Na tayo mga kabraso. Nag-shortcut tayo. Dito. Balik tayo dito sa umpisa. Kung saan tayo bumaba. Dito may nakaligtaan tayo ditong silipin. Laki. <clears throat> Ayan mga kabraso, dadaan na tayo dito sa barangay na to. Pawid na tayo. Ito yung napakalawak kaninang hibas ngayon. Ano na, high tide na.
Napakalayo pa ng anuhan natin. Doon pa. Sa mataas na bundok na yon, medyo mataas. Nasa baba. Doon pa yung uwian natin. Lakad lang, lakad. Sa bahay na tayo mga kabraso. Tignan natin kung ilan yung,
Aanhi ada parag sinso.
di ba pare?
Tres.
Dos, three, four, isang guhit. Tres kilos pala.
Tres, three, five. Tres kilos.
Three kilo. Tsaka isang guhit.
Tres kilos.
Sige daw ninyo ang, ang parag sensus aanhi.
Tres kilos.
Mm, kay nagsar nga adto ha akon ambot kon direct magkinuha.
Magkano pagsaring?
Didahan iya kaurhian nga pagsinganhi. Ang kinabuwasan nga nakakuan kay intoy usa ka kilo na one ahin three.
Kita nyo mga kabraso, mahigit tatlong kilo yung tatlong piraso. <laughs>